Ito kasi bago lang 'to, ngayon lang na accident.
Ayun, nagkukulay violet.
Ito na, ito pa may sugat ko.
Bagong aksidente. Ano nangyari sa'yo?
Oh, ngayon lang. Hindi kasi yung
Sa simplang ka ba sa motor?
tumba ako kasi yung babae na sa FX biglang bumukas ng pinto.
Sir, eto ganito yan ha. Yan, katulad yan, napitpit, may sugat.
Mm.
Automatic mamamaga na yan. Anong oras ka na semplang?
Mga ano na, anong oras na? Mga alas, oh, ngayon lang hapon, pauwi na ako mga alas 3 ganyan.
Kanina, mga anong oras? Alauna, 2:00, ganyan.
Oo, ganyan. Mm.
Okay, kasi ito, yung ganito may sugat na pitpit,
Kaya opo.
abangan mo na yung ano niyan, pagmaga. Pero pag ang benefits kasi niyan, pag na-adjust kagad,
Ito, ano na, bukol na siya, sir.
mas ano,
Tama, bukol na yan. Oh, ito, oh. Ah, yan. Eh, ito yatang portion na ito yung nadali.
ayun oh, namaga oh. Yan oh. Kita nyo?
Hmm, kitang-kita na nga eh.
Namamaga na. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, automatic yan mamamaga na.
Sabi ko, mm,
Kaya, hawakan ko man o hindi yan, expectin nyo na may magayan hanggang ilang araw. Pero, gaya pagka na ano, tingin ko naman walang fracture eh.
parang ugat o kundi, o parang nausog.
Nausog lang yan. Pero pag na-adjust kasi kagad yan, mas mabilis ang paghihilom yan.
Yun ang, kaya yun din ang naisip ko, sir eh. Sabi ko, pag bukas pa yan, hindi ko na kaya yan kasi masakit na talaga yan.
Relax lang. Okay na. Parang ano, oh, tsaka yung ano, bandage na natin to. Nalamigan na kasi, kaya nga sabi ko sa'yo, normal yan, mamamaga na yan. Ayan. Pero, pagka nahatak na yan, lumagutok na yan. Tingin pa konti. Okay na to. Ito, sasakit pa yan. Yan, kala mo, ganyan lang yan.
Oo, pero mamaya kukuhan ko sa ano yan.
Linisan mo.
Oh, lilinisan ko kasi. Pagdating na pagdating ko sa bahay, sir, may gloves naman ako eh.
Ano ba, naisuntok mo yung ano? Naisuntok mo yung kamay mo sa bato?
Hindi ko alam kung oh, yung ganyan, na ganyan yata siguro.
Napilipit na ganyan.
Oo, ganyan. Hindi ko maipiga sa preno eh.
Sakit na yan.
Masakit na nga.
Naku po. Ito yung nag-dislocate oh. Ayan oh.
Yun, tama. Yun, masakit, sir. Yun. Yung na-dislocate mo. Ano ko yun. Yun talaga. Yun yung, yung gumaganong-ganon siya eh.
Parang may fracture ah. Oh, parang na-fracture ka, sir ah. Lagyan natin ng bandage. Ano nga? Palagi mo lang yan, yan. Kaya.
Pero mahapdi siya.
Okay. Saan siya mahapdi?
Dito, dito talaga.
Okay, ito na nga yung sinasabi ko, sir. Parang may fracture ka. Ayan oh.
Ayun, yun, yun. Yun. Masakit.
Pero maliit lang yan. Paghihilumin lang yan. Pinaka the best niyan, sir. Ipa-x-ray mo. Yan, nilagyan ko ng ganito para hindi na matabig. Kasi ang taong makikitaan mo ng may bandage, ano gagawin mo? Babanggain mo? Siyempre, iwasan mo. Yan, pinaka-safe na yan. Tapos, palagi mo lang munang ganun-ganunin.
Yung buto naman natin, kusang nagdudugtong yan, di ba?
Oo. Kusa yan.
Tinutubuan siya ng
Nilagyan ko lang ng pang-compress para hindi na siya matabig. Kasi once na matabig, matabig pa yan, lalong mamamaga.
Oo. Hmm.
Okay?
Hmm.
Okay, sige. Huwag mo lang babasahin. Okay?